Kumusta, kaibigan? Ang kwento nating itatampok ngayon ay ang napakagandang pelikulang The Substance. Sa simula ng kwento, makikilala natin si Elizabeth Sparkle, isang 50 years old na actress na nagkamit na ng pinakamahusay na tagumpay sa kanyang larangan at nanalo pa ng Oscar Award. Gayunpaman, ang mga araw ng kanyang katanyagan ay unti-unti nang nagtatapos dahil hindi niya nataglay ang kagandahan ng kanyang kabataan tulad dati. Sa kabila ng kanyang edad, si Elizabeth ay nasa magandang pisikal ng kanyang katawan at kasalukuyang nag-host ng isang sikat na programa sa aerobic sa umaga. Isang araw, pagkatapos ng kanyang nakagawiang programa, nagpunta si Elizabeth sa banyo para ayusin ang sarili. Ngunit nakita niya na hindi ito malinis, kaya't pumasok siya sa banyo ng mga lalaki at pumasok sa isa sa mga cubicle doon. Habang naroon, hindi sinasadyang narinig ni Elizabeth ang kanyang producer na si Harvey na pumasok sa loob ng banyo habang may kausap sa telepono. Nagsimula itong magsalita ng hindi maganda tungkol sa kanya. Sinabi nitong mukha na siyang lola at kailangan ng palitan ng mas batang babae. Dahil dito, nabigla at labis na nadismaya si Elizabeth nang marinig ang mga ito. Pagkatapos, magkasamang kumain si Elizabeth at Harvey sa isang restaurant kung saan makikitang walang ingat at sa walang kinakain ni Harvey ang isang hipon. Habang kumakain, sinabi nito na kailangang ibigay sa madla ang nais ng mga ito at kaswal na binanggit na balak nitong tanggalin si Elizabeth sa show. Labis na dinamdam ni Elizabeth nang marinig iyon at umalis ng walang paalam. Habang pauwi, napansin niya ang ilang operator na tinatanggal ang isang billboard na may larawan niya. Masyado namang siyang nabalisa nang makita iyon, kaya nawalan siya ng focus sa pagmamaneho, dahilan upang maaksidente siya at mawasak ang kanyang sasakyan. Ilang sandali pa, nagising si Elizabeth sa ospital nang wala namang malubhang pinsala. Isang doktor ang nagsabi na ang asawa nito ay isa sa mga tagahanga niya. Hindi naman napigilan ni Elizabeth ang kanyang mga luha sa tindi ng depresyon. Samantala, isang bata at kaakit-akit na lalaking nurse ang lumapit sa kanya at sinubukan siyang aliwin. Sinuri nito ang kanyang likod at may ibinulong sa kanya. Narinig niyang sinabi nito na maaari siyang maging isang kandidato.
Is there a problem?
No, it's perfect. You're a good candidate.
Pagkatapos, naguguluhan man sa sinabi nito, ibinalik nito ang kanyang jacket at tiniyak sa kanya na ayos na siya. Napansin naman ni Elizabeth ang isang kakaibang birthmark sa kanyang kamay. Ilang sandali pa ang lumipas, umalis na siya sa ospital. Natuklasan naman ni Elizabeth ang isang flash drive sa kanyang jacket kasama ang isang note na nagsasabing, "Binago nito ang buhay ko."
Pagdating sa bahay, isinaksak niya agad ang USB sa kanyang TV. Dito ay napanood niya na isa itong advertisement para sa isang produkto na tinatawag na The Substance. Nangangako ang produkto na gagawa ito ng perpektong clone sa isang tao na isang mas bata at pinakamagandang bersyon nito. Ang advertisement ay nagsasaad na ang kaparehong bersyon ay magiging parehong tao at dapat silang magpalit sa pagitan ng kanilang mas bata at mas matandang bersyon sa bawat 7 araw. Sa una, nakita ni Elizabeth na walang katotohanan ang ideya at itinapon ang USB drive sa basurahan. Ilang sandali pa, matapos itong pag-isipan, kinuha niya ito, tinawagan ang numerong nakasulat sa likod nito. Binati siya ng operator at sinabi ni Elizabeth na gusto niyang umorder ng The Substance. Pagkatapos ay tinanong ng operator ang kanyang address. Kinakabahan man, ngunit ibinigay niya pa rin ito. Kinaumagahan, nakatanggap si Elizabeth ng isang keycard na may numerong 503 sa kanyang sulat. Agad namang siyang tumungo sa address na ibinigay ng operator at nakarating sa isang madilim na eskinita. Gamit ang keycard, binuksan niya ang gate at pumasok sa isang malinis na silid na may locker. Pagkatapos ay binuksan niya ang locker na may label na 503 at kumuha ng isang package mula sa loob. Sa kanyang pag-uwi, mabilis na binuksan ni Elizabeth ang package. Sa loob nito, nakita niya ang ilang gamot na nakabalot ng maayos, kabilang na ang isang activator, stabilizer, switch kit at pagkain para sa parehong bersyon. Mayroon ding ilang instruction na ang stabilizer ay dapat ma-inject araw-araw at kunin ito mula sa pangunahing tao. At ang pinakamahalagang paalala, ang dalawa ay dapat na magpalitan tuwing 7 araw ng walang labis at dapat tandaan na sila ay isang tao lamang. Pagkatapos, tumungo si Elizabeth sa banyo at nag-inject ng berdeng likido na isang activator. Mabilis na naghiwalay ang pupil sa kanyang mga mata at umungol ng malakas sa naramdamang matinding paghihirap. Pagkatapos, makikitang nagsimulang mapunit ang kanyang likuran. Hindi nagtagal, nawalan ng malay si Elizabeth at makikita ang isang buong tao na lumalabas mula sa kanyang likod. Ito ay isang bata at kaakit-akit na bersyon ni Elizabeth. Naiintindihan nito ang nangyayari kaya mabilis nitong tinahi ang likod ng nakatatandang Elizabeth. Ang batang Elizabeth ay tuwang-tuwa nang makita ang kanyang sarili sa salamin. Maya-maya, habang naliligo ang dalaga, nakaramdam ito ng pagkahilo at pagdurugo ng ilong. Dahil dito, napagtanto niya na kailangan niyang sundin ang mga instruction, kung hindi ay mamamatay siya. Kaya naman, mabilis siyang nag-extract ng stabilizer fluid mula sa gulugod ni Elizabeth at ininject ito sa kanyang sarili na nagpasigla sa kanyang pakiramdam.
Kinabukasan, napansin ng dalaga ang isang advertisement sa pahayagan na inilagay ni Harvey. Naghahanap ito ng mga dalaga at kaakit-akit na babae. Nagpasya siyang subukan ito at hindi nagtagal, dumating siya sa audition na nakasuot ng swimsuit. Sa audition, nagpakita siya ng isang nakamamanghang talent at ipinakilala ang kanyang sarili bilang Sue. Humanga sa kanya ang mga hurado. Nakuha rin agad ng dalaga ang atensyon ni Harvey na agad na nabighani sa kanyang kagandahan at kinuha siya para sa isang aerobic show. Pagkatapos, ipinaalam ni Sue na hindi siya available kada isang linggo dahil kailangan niyang alagaan ang kanyang inang may sakit. Gayunpaman, ayaw ng manyakol na producer na mawala siya, kaya pumayag itong mag-adjust sa kanyang schedule. Kinabukasan, nagkaroon ng photoshoot si Sue at pagkatapos ay inilagay ang kanyang mga larawan sa naglalakihang mga billboards na nakatayo sa gilid ng mga daan. Pagkatapos, inilaan niya ang kanyang mga natitirang araw sa pag-iensayo at pag-update ng kanyang mga wardrobe. Subalit malapit nang matapos ang linggo at ayon sa mga patakaran, dapat magpalit ng katawan ang dalawa. Kaya't nagpunta siya sa banyo at nakipagpalit ng kamalayan kay Elizabeth gamit ang switching kit. Ilang sandali pa, nawala ng malay si Sue habang sa wakas ay nagising naman si Elizabeth. Sa una ay nalilito ito nang makita ang batang babae. Ngunit agad niyang napagtanto na ito ang kanyang sarili sa mas batang bersyon. Kinabukasan, pumasok si Elizabeth sa trabaho. Ngunit kaswal na sinabi sa kanya ni Harvey na pinalitan na siya nito. Sumama ang loob ni Elizabeth noong una. Ngunit gumaan ang pakiramdam niya nang malaman na ang kapalit ay walang iba kundi si Sue, ang kanyang batang bersyon. Kasunod nito, naging boring na ang mga araw kay Elizabeth. Ginugol niya na lamang ang kanyang oras sa pag-i-schedule ng kanilang transition ni Sue, panonood ng TV at pagkuha ng refill kit ng substance para sa susunod na linggo. Parang nawalan na ng ganang mabuhay si Elizabeth at ang tanging inaalala niya na lamang ay ang kanyang katanyagan. Teka kaibigan, bago natin ipagpatuloy ay baka pwedeng makahingi ng like at kung hindi naman kalabisan ay pasubscribe na rin sa ating channel. Maraming salamat! Pagkatapos ng isang linggo, nagising muli si Elizabeth na may pananabik. Ginugol niya ang kanyang mga araw sa paggawa ng mga photoshoot at paglabas sa mga high-profile na commercial.
Isang araw, sinama ni Sue ang isang binata sa kanyang bahay at nagsimulang mag-TikTok ang dalawa sa sala. Subalit sa mga oras na iyon, bigla siyang nakaranas ng pagdurugo ng ilong at naalala na oras na para makipagpalit siya ng katawan. Sa kagustuhan niyang huwag matapos ang kanilang mainit na sandali ng lalaki, tumungo siya sa banyo at nilapitan ng walang malay na si Elizabeth. Pagkatapos ay kinuha niya ang stabilizer tube at kumuha ng mas maraming likido mula sa katawan ni Elizabeth nang hindi iniisip ang mga kahihinatnan ng kanyang ginawa. At muli, gumaan ang kanyang pakiramdam at bumalik para ipagpatuloy ang kanyang kaligayahan kasama ang binata. Kinaumagahan, nang magising si Elizabeth, natakot siya nang makitang nabubulok na ang kanyang isang daliri. Dahil sa gulat at takot, agad niyang tinawagan ang operator at ipinaalam sa kanya na inabuso ni Sue ang kanyang oras, dahilan upang maagnas ang daliri nito. Pagkatapos ay tinanong ni Elizabeth kung paano ito ibalik sa dati. Ngunit tumugon ang operator na dapat silang pareho na sumunod sa mga patakaran at igalang ang pagpapalit ng kanilang mga katawan. Sinabi din nito na walang paraan upang ibalik sa dati ang kanyang daliri, ngunit hinimok silang maging mas maingat mula sa araw na iyon. Nang hapong iyon, nagtungo si Elizabeth sa isang coffee shop kung saan napansin niya ang isang matandang lalaki na nakatitig sa kanya. Hindi nagtagal ay napansin niya na ang lalaki ay may parehong birthmark sa kanyang kamay tulad ng batang nurse na gumamot sa kanya sa hospital. Pagkatapos ay mayroong mga nahulog na bagay mula sa matanda at nakita ni Elizabeth ang isang keycard na may label na 203 na kamukha ng sa kanya. Napagtanto niya na ang binatang nurse mula sa ospital ay siya ring matandang kaharap nito. Kaswal naman itong nagtanong kung kumusta na siya at sumagot naman si Elizabeth na ayos lang. Agad na sinabi ng matandang lalaki na ang kanilang mga batang bersyon ay nagsisimulang kumonsumo sa kanila at magiging mas mahirap matandaan kung sino ang may karapatang mabuhay. Pagkatapos ay tinanong nito muli si Elizabeth kung nagsisimula na ba siyang kainin ng kanyang batang sarili. Gayunpaman, si Elizabeth ay natakot ng sumagot at nagmadaling umalis sa cafe. Sa mga sumunod na linggo, sumikat ng husto si Sue at mabilis na naging superstar sa kanilang bansa. Isang araw, ipinaalam naman sa kanya ni Harvey na mula nang sumali siya sa kanilang show ay mabilis na tumaas ang kanilang rating. Sa makatuwid, gusto ng TV channel na siya na ang mag-host ng programa sa darating na bagong taon. Sa loob ng ilang buwan, tuwang-tuwa si Sue sa pagkakataon at handang gawin ang lahat para mapasa kanya ito. Bilang resulta, nagsimula siyang kumuha ng dagdag na oras at ng spinal fluid mula kay Elizabeth.
Dahil dito, tumanda ng husto si Elizabeth na karamihan sa bahagi ng kanyang katawan ay nagsimula ng mabulok. Nagsimula na ring malagas ang kanyang mga buhok at ngipin. Nagmukha na rin siyang 100 years old. Sinubukan niyang magreklamo sa operator, ngunit sinabi nito na sila lamang ang makakalutas sa kanilang problema. Sinabi naman ng operator na maaari nila itong i-terminate anumang oras. Ngunit ayaw naman ni Elizabeth na isuko ang napakagandang pangalawang bersyon ng kanyang sarili. Sa mga sumunod na linggo, si Elizabeth ay nalulong sa labis na pag-inom at labis na pagkain ng kung ano-ano sa panahon ng kanyang kamalayan. Samantala, isang dismayadong Sue ang nagreklamo sa operator tungkol sa mga gawain ni Elizabeth habang siya ay kailangan magtrabaho ng husto sa buong linggo. Sinabi niya na kailangan niya ng mas maraming oras para sa kanyang sarili. Ngunit muling ipinaalala ng operator sa kanya na dapat nilang igalang ang balanse ng dalawang katawan at sila ay isang tao pa rin. Isang araw, nalagpasan ni Sue ang lahat ng kanyang limitasyon at nag-extract ng napakaraming likido mula kay Elizabeth. Pagkatapos ay maingat niyang iniimbak ito sa maraming stabilizer tube at nagpasya na ipagpaliban ang kanilang pagpapalit ng katawan. Pagkalipas ng 3 buwan, makikita si Sue at ang kanyang kasintahan sa apartment. Kinabukasan naman ay magaganap ang kanyang inaabangang programa ng bagong taon. Sa kritikal na sandaling ito, biglang dumugo ang ilong ni Sue at nakaramdam ng matinding sakit. Agad siyang pumunta sa loob ng banyo upang mag-inject ng ilang likido. Ngunit natuklasan niya na nagamit niya na pala ang lahat ng ito. Sa kanyang takot at depresyon, tinawagan ni Sue ang operator at humingi ng karagdagang likido. Gayunpaman, tumugon ito na si Elizabeth lang ang tanging mapagkukunan at kailangan nilang magpalit ng katawan upang mapunan ang supply. Ipinaliwanag ni Sue na mayroon siyang mahalagang event bukas. Ngunit tumanggi ang operator na makinig sa kanyang sinasabi at ibinaba ang telepono. Gamit ang huli niyang lakas, gumapang si Sue papunta sa isang banyo kung saan naroon si Elizabeth upang simulan ang proseso ng pagpapalit ng katawan. Samantala, ang kanyang kasintahan ay nakarinig ng mga ingay na nagmumula sa labas at nagtatanong kung ayos lang siya. Sa mga oras na iyon, nagising naman si Elizabeth na may nakakatakot na anyo at bukol-bukol na figura. Sumisigaw ito sa lalaki habang pinapaalis ito sa kanyang apartment. Nang marinig ng lalaki ang isang nakakatakot na boses, tumakbo ito sa takot. Pagkatapos, tinitigan ni Elizabeth ang sarili sa salamin at kinilabutan sa kanyang kakatwang itsura. Agad niyang tinawagan ang operator at sinabing gusto niya na itong itigil. Sumagot naman ang operator na ihahatid nila ang termination kit sa kanyang locker. Pagkatapos ay binaba nito ang tawag.
Kinaumagahan, pumunta si Elizabeth sa locker room upang kuhanin ang termination kit. Pag-uwi niya, kinaladkad niya ang walang malay na katawan ni Sue sa sala. Binuksan niya ang package at itinurok ang termination fluid sa dalaga. Ngunit habang ginagawa niya iyon, napansin niya ang isang bouquet na ipinadala para kay Sue kasama ang isang sulat na bumabati sa kanya ng good luck para sa gabing iyon. Nakonsensya si Elizabeth, kaya nagbago ang kanyang isip. Agad niyang hinugot ang injection at sa halip ay sinubukan niyang buhayin ito. Sa sandaling iyon, bigla namang nagising si Sue na nagdulot ng glitch dahil sa half-injected termination serum na nagpapahintulot sa kanilang dalawa na magkamalay ng sabay. Napansin ni Sue ang kalahating laman ng syringe at mabilis na napagtanto kung ano ang planong gawin ni Elizabeth. Galit na galit na inatake nito ang matandang babae. Kasunod nito, naghanda na siya para sa kanyang big event. Hindi siya nakaramdam ng anumang pagsisisi o pagkakasala sa kanyang mga nagawang aksyon. At nang gabing iyon, nagpunta siya sa pagtatanghal ng bisperas ng bagong taon, kung saan nakasuot siya ng napakagandang gown. Nakaset na ng maayos ang lahat nang may maramdaman siyang kakaiba sa kanyang katawan. At sa pagkakataong ito ay wala na siyang stabilizer fluid na kailangan niya para mapanatili ang kanyang kondisyon. Bilang resulta, si Sue ay nagsimulang makaramdam ng sakit. Nagmamadali siyang pumunta sa banyo kung saan nagulat siya at nadismaya sa kanyang sarili nang mapansin na nalalaglag ang kanyang mga ngipin. Umiiyak na sinubukan ni Sue na wag nang pansinin ito dahil ito ang pinakamalaking gabi ng kanyang buhay. Gayunpaman, habang nasa elevator, napansin niyang natatanggal ang kanyang mga kuko at biglang nalaglag ang kanyang tenga. Dahil sa takot, nagmamadaling umuwi si Sue kung saan nakita niya ang natitirang activator serum na ginamit ni Elizabeth upang magawa siya. Dahil ito ay isang napakahalagang gabi para sa kanya, ininject niyang muli ang activator serum sa kanyang sarili sa paniniwalang makakatulong ito sa kanya na magmukhang maganda at bumatang muli. Agad namang nawalan ng malay si Sue. Ngunit sa halip na isang magandang babae, ay isang kakaibang laman ang bumulwak sa kanyang gulugod. Nakakakilabot ang itsura nito na maraming mata at braso, maging ang mukha ni Elizabeth ay nakausli sa likod nito. Sa kabila ng kanyang kalagayan ay nagpasya pa rin itong dumalo sa event at isinuot ang damit na suot ni Sue. Pagkatapos ay naglagay pa siya ng mga hikaw at inayos ang kanyang buhok na halos hibla na lamang. Pagkatapos ay pinutol nito ang mukha ni Elizabeth mula sa higanteng larawan. Nilagyan ito ng kolorete at isinuot ito upang takpan ang sarili niyang mukha.
Ilang sandali pa, nagmamadali siyang pumunta sa kanyang event at handa na mag-host sa pagdiriwang ng bisperas ng bagong taon. Makikita naman ang lahat ng tao na sabik na nag-aabang sa pagdating ni Sue. Nang nasa ibabaw na siya ng entablado, pagbukas ng spotlight, sa halip na magandang dilag ang kanilang nakita, isang nakakatakot na nilalang ang naroon na nakasuot ng mukha ni Elizabeth bilang isang maskara. Nabigla, natulala at hindi makapagsalita ang lahat ng tao sa kanilang nasaksihan. Nang magsimulang magsalita si Elizabeth, biglang nahulog ang kanyang suot na maskara. Sa mga oras na iyon, ang mga tao ay tila nakakita ng nakakadiri at nakakakilabot na anyo. Maririnig ang lahat na sumisigaw ng halimaw. Karamihan sa kanila ay agad na umalis sa takot. Isang lalaki naman ang may hawak na baseball bat ang humampas sa ulo nito, dahilan upang ito ay sumabog. Isang fountain ng dugo ang sumambulat mula dito. Basang-basa ang karamihan sa mga naroon. Ngunit kahit na napugutan ito ng ulo, muli itong nabuo at sa pagkakataong iyon, mas nakakadiring bersyon ng halimaw ang nabuo. Sa huling eksena, ang mga putol-putol na bahagi ng katawan ni Elizabeth at Sue ay nakatakas mula sa teatro. Hindi nagtagal ay nakarating siya sa kalye at dito sumabog ng buo ang kanyang katawan. Humiwalay ang mukha ni Elizabeth sa mga nasira, ngunit patuloy siyang gumapang. At sa wakas, nakahanap ito ng lugar na mapagpapahingahan. Ito ay ang kanyang bituin sa Hollywood Walk of Fame. Tumingin siya sa kalangitan at inalala ang masasayang araw ng kanyang katanyagan bago siya tuluyang natunaw. Kinaumagahan, pagkatapos linisin ng isa sa mga miyembro ng tupad ang kalat sa kalye, tanging isang bitak at kupas na bituin na lamang ang natira kay Elizabeth. Kung ikaw ang aking tatanungin, kaibigan, papayag ka ba na magkaroon ng batang bersyon? At ano ang gagawin mo kung mabigyan ka ng pagkakataon na katulad nito? Salamat, kaibigan, at umabot ka sa punto ng video na ito. Anong masasabi mo sa ending ng kwento? Kung nagustuhan mo ito, ay pwede ba akong makahingi ng like at pa-share na rin ang video? At pakitype naman sa comment section ang salitang AgnusProject Recap. At kung bago ka naman sa ating munting channel, ay pasubscribe naman po bilang suporta. At para maipagpatuloy natin ang paghahatid ng magagandang movie recap, panoorin mo na rin po ang buong movie pag may time ka. Sana'y nagustuhan mo, kaibigan, ang kwentong ating itinampok. Kung magkagayon, ay baka naman pwedeng pakilike ang video ito at pasubscribe na rin sa aking channel. Kung hindi mo naman ito nagustuhan, ay pwede mong pindutin ang dislike button ng 2 beses para makasigurado ka.